Hello everyone! Welcome back sa ating channel. Disclaimer lamang po, ako ay isang mommy lang na may experience at hindi isang doktor. Ang mga tips na ito ay mula sa aking personal na experience at sa episode na ito ay pag-uusapan natin ang mga tips sa tamang pagtulog ng mga buntis at ang kahalagahan ng pregnancy pillow.
Tor.
Kung ikaw ay first time mom o may kilala kang buntis, ito ay para sa'yo.
Kung alam
Alam niyo ba mga momshies na ang tamang posisyon sa pagtulog ay napakahalaga para sa mga buntis?
ayon
Sa isang pag-aaral na inilathala sa B J O G, an International Journal of Obstetrics and Gynecology, ang mga babaeng natutulog ng patagilid, lalo na sa kaliwa, ay may mas mababang panganib ng stillbirth. Kapag natutulog ka sa ganitong posisyon, nababawasan ang pressure sa iyong atay at kidney na nakakatulong sa wastong daloy ng dugo. Ang magandang daloy ng dugo ay mahalaga, hindi lamang para sa iyo kundi para rin sa iyong baby.
ang
Ngayon naman ay pag-usapan natin ang pregnancy pillows. Kung nagiging uncomfortable ka na sa pagtulog, ang pregnancy pillow ang sagot. Iba't ibang uri ito tulad ng U-shape at C-shape na nagbibigay ng suporta sa iyong katawan. Mahalaga ang mga pillow na ito dahil nakakatulong ito sa pag-alleviate ng discomfort na madalas na nararanasan ng mga buntis.
katawan.
Kung nakakaranas ka ng pananakit sa likod o balakang, makikita mong malaking tulong ang mga ito.
Ito.
Ilagay ang pregnancy pillow sa iyong tabi para sa suporta sa tiyan at likod. Maaari mo ring ipwesto ang mga unan sa gitna ng iyong mga hita upang makahanap ng mas komportableng posisyon. Kung nahihirapan ka pa ring makatulog, subukan ang forty-five degree angle na gamit ang unan sa iyong upper body. Ang pag-adjust ng iyong posisyon ay makakatulong upang maibsan ang pressure sa likod.
At hips.
Para sa mas maayos na tulog, ugaliin ang healthy habits sa araw. Mag-exercise ng regular, subukan ang relaxation techniques tulad ng yoga o meditation at limitahan ang pag-inom ng tubig bago matulog upang hindi ka na madalas bumangon sa gitna ng gabi.
Nap
Napakahalaga ring panatilihing malamig ang temperatura ng iyong kwarto dahil madalas na nakakaranas ng init ang mga buntis.
at
Isa pa, laging umihi muna bago humiga para maiwasan ang pagkaabala.
at bala.
Syempre, kung ikaw ay naghahanap ng magandang pregnancy pillow, nandito ang mga link sa mga recommended pillows sa description box. Ang mga ito ay specially designed para sa mga buntis na katulad mo.
Ang
Makakatulong ang mga ito sa iyong comfort at makakatulong sa mas magandang pagtulog.
tulog.
I-consider mo rin ang mga reviews mula sa ibang moms na gumamit nito. Ang tamang pillow ay makakabawas ng discomfort at makakadagdag sa iyong magandang karanasan sa pagbubuntis. Bilang isang mommy, napansin ko talaga ang pagbabago sa aking tulog nang magsimula akong gumamit ng pregnancy pillow.
Peace.
Mas komportable akong nakakatulog at nagigising na mas refresh. Ang pag-adjust sa mga posisyon ay naging mas madali at hindi na ako nagigising sa pananakit.
Dahil sing
Talagang malaking tulong ito. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang tips para sa motherhood.
to.
Kung may iba ka pang katanungan o nais pag-usapan, i-comment mo lang sa ibaba. Hanggang sa muli, stay safe, pahalagahan ang iyong tulog dahil ito ang iyong oras para mag-recharge para sa iyong baby.
And healthy.